<laughs> Corn beef. Hi guys, for today's video guys, manguha matud kita nan tiyaba mo na gamit kay para basta ano, tapos again, diri ra gihapon kita manguha ng tiyaba didon sa mga haligi sadto.
So, makanaog na kita guys. So, amo matud ini an ganap nato kuman na adlaw. Nay, ini matud ako bisita, no, gikan pa matud ini siya sa Butuan, kay sadto siya didto nag-eskwela, adto kuno siya mag-grade 11, grade 12. Meet John Rio Horalbar, no, young people ini siya ni Batok gazud kun hain siya nagikan. Tapos flex ko lang, no, amo matud ini ato view diri sa Libtong. Pintada na kayak kung gusto niyo magbaruto-baruto gamit ang kayak. So of course, gana karadyaw. So ini na, nagsugod na kita panguha. Amo ini it kawaynganan kuman, naglatiga. Ay, Ginoo ta, tag-ayahan ra siguro it siya. So maghinay-hinay na kita manuso nan tiyaba kay baga gamay ra kana do tiyaba, mga gagmay pa gazud, kamatay na manulig kay balik-balikon ra man nato panguha. So amo ini ato kahimtang kuman. So wayay sud-an, basta maimot laman kaw, so makakuha kaw gazud nan uno pa ito nan tiyaba pagdabo. Basta imutan mo laman panguha. So ito, nanguha na kita, tan-aw ra kaniyo kay kaw yung voice over. So, human na kita nanguha, so mag-prepare na kita nan ato sawsawan. Gusto nako sa sawsawan na grabe kahayang, tapos grabe pa gazud kaaslom, tapos pintada na Bombay iton, tan-awa, pagka-lovely, pagkalami na nito, tapos amo ito ato kuha na tiyaba, gamay ra at kuha, pero okay na, fights na, tapos with matching bahaw sa isa ka kaldero, and of course, parisan sab nato sa nang corned beef, tan-awa, pagkalami, no, gikan baga ito ayuda man baga ito, pinalit ko ito, grocery. So, kuman, mangaon na kita, pastilan, Ginoo ta ito, uno matag uno man ito pag-video, amo ra man ta ito si Makoy. Grabe man ito, nagdako man ito uyo, tapos ito lawas, amo ra man nan palito didto na kahimtang, nagdako to tiyan, yak makasabot. Ay, naka 0.5, ay, kamatay, amo ra man matud pa ni San Rio. Sir, amo ra kaw AI. <laughs> Amo ra man ta ini so ngani sa mga drawing sa libro, sa una sa Araling Panlipunan. <laughs> Naimuot ako. Kung pag nakabantay, well, nag-voice over na kita ako. So ngani, way kaon na bata, entero tuig. <laughs> Ay, matay. <laughs> So, bagan kabibo tan-awon. Sus, Ginoo ta. Ay, pagsakit na kahimtang. <laughs> So, amo ito kahimtang kuman. So, tagdungagan nako matud, tagbug-an nako nan agri pag-utro kay gusto nako, grabe kaaslom. Basta amo ra man ito AI. <laughs> Gagmay-gagmay na to braso. Ay, Ginoo, tagon mo pag-video. So, amo zaon. So, sometimes man gud ini it pag-video di magkatunong. So, amo it kahimtang nato, amo it itsura. So, grabe kakaig. <laughs> Tapos, after nato pangaon, of course, mag-dive-dive kita. Amo ito ang lawas, no? Grabe ka perfect na lawas. Way ay makalupig. Sinudlan ta kamo pag-dive. <laughs> Tan-awa, o. Da. Tan-awa, may tatay ito lawas. Pastilan. Nagatabra <laughs> ito sa dagat. So, salamat karaso sa pagtan-aw. Dinhi ra kutob an ako video, nahimo ra lamang ako. Thank you! <laughs>